Maniac!
Maliban kay Layla, si Hanabi ngayon ang palaging pinipili ng mga mahilig gumamit ng Marksman. Kaya naman hinirang si Hanabi na may pinakamaraming base na nasira ngayong twenty twenty-three. Kay Moonton na mismo nanggaling ang mga stats na iyan idol. Dahil dyan, subukan ko din gumamit kay Hanabi, at dagdagan natin ang bilang ng pagsira ng base. Alamin din natin kung gaano siya ka-epektibo gamitin bilang gold laner. Sa dulo ng video, sasabihin ko din ang item build at emblem na gamit ko. Kaya kung interesado ka idol, panoorin mo ng buo ang video para mas lalo ka pang matuto. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, at nakafollow sa aking Facebook page, kawawa ka naman.
Welcome to Mobile Legends!
Sa umpisa, nahirapan akong tapatan si Wanwan, lalo na at sinasamahan pa ito ng roamer nilang si Edith. Mabuti na lang, napansin ito ng roamer naming si Bel Eric, kaya hinarang niya ito sa likuran, kaya ganito ang nangyari.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Dahil bumalik pa ulit si Edith sa gold lane, doon na lang din tumambay ang roamer naming si Bel Eric. Malaking bagay iyon idol, para hindi ako malugi sa lane. Shoutout pala sa random kong kakampi na si Bel Eric, dahil sa tiwala na binigay niya, at inalagaan niya ako doon sa gold lane. Dahil sa suporta at pag-babysit sa akin ni Bel Eric sa gold lane, ganito ang nangyari.
You have slain an enemy. An ally kill. Slain the turtle.
Halos na-dominate naming dalawa ni Bel Eric ang gold lane sa early game, at napapatay din namin sina Edith at Wanwan. Hindi ko lang makuha kung bakit palag din ng palag ang dalawa, kahit kita naman na mas nakalamang na kami, at wala rin may nagrespo na mga kakampi nila. Nawasak namin ang unang tore, at dahil doon nakatulong na kami agad sa pangalawang labas ng turtle. Nakipag-contest ang mga kalaban namin sa pagkuha ng turtle, kaya ganito ang nangyari.
An ally has slain the turtle. Ally has an enemy has been slain. Godlike. Launch attack. Enemy double kill.
Understood.
Request backup. Double kill.
Laging tandaan idol, kapag Hanabi ang gamit mo sa gold lane, palagi mong i-capitalize ang passive nito para maging advantage mo sa katapat mo sa lane. Para mas maintindihan natin ng mabuti idol, alamin muna natin ang skill set na meron si Hanabi.
Legendary.
I have prepared a different way of death for everyone.
Unahin natin ang kanyang passive na Petal Barrage. Tandaan lang idol, sa skills man o basic attack ni Hanabi, tatalbog ang Petal Blades nito, which is makapagbigay ng karampatang damage. Sa first skill naman nito na Ninjutsu Equinox, laging tandaan na may passive ito na magiging immune si Hanabi sa mga control effects kapag gumana ang kanyang shield. Sa active effects naman nito, magkakaroon si Hanabi ng three hundred plus forty percent physical attack bilang shield. Kapag active ang kanyang shield, magkakaroon si Hanabi ng twenty percent movement speed at twenty-five percent attack speed, at ang twenty percent ng kanyang damage na maibibigay sa kalaban ay dumadagdag bilang shield. Tandaan lang na ang shield na kanyang makukuha ay hindi lalagpas sa fifty percent ng kanyang max H P. Sa kanyang second skill naman, ihahagis nito ang kanyang kunai sa target direction, at magdudulot ito ng four hundred fifty plus eighty percent total physical attack bilang physical damage sa mga kalaban na matatamaan nito, at mababawasan din ng sixty percent ang kanilang movement speed sa loob ng isang segundo. Mamarkahan din ang mga kalaban na natamaan, at ang susunod na tumatalbog na basic attack ni Hanabi ay magdudulot ng mas malaking damage. Sa ultimate skill naman nito, ihahagis ni Hanabi ang Higanbana sa target direction, at magdudulot ito ng three hundred plus fifty percent total physical attack bilang physical damage sa unang kalaban na matatamaan at hindi rin ito makakagalaw ng zero point eight seconds. Pagkatapos ng isang segundo, mamumukadkad na naman ang Higanbana sa parehong lokasyon, at ang mga kalaban na nasa paligid ay makakatanggap ng parehong damage sa unang pagtama ng Higanbana. Matapos naming naagaw ni Balmond ang purple buff ng mga kalaban, hinabol siya ng mga ito, at sakto na natsyempohan ko at nakarespo ako agad, kaya nakakuha ako ng maniac dito.
Petal Blade! Shut down! Legendary! Double kill! Triple kill! Your team destroyed a turret! Maniac!
Para sa item build kay Hanabi sa match na ito, naka-Trinity build ako dito, which is ang Corrosion Scythe, D H S o Demon Hunter Sword at Golden Staff. At dahil na-babysit ako dito ni Belerick, hindi na ako bumuo ng Wind of Nature instead, Rose Gold Meteor na lang ang binuo ko, at dinagdagan ng Malefic Roar para kay Aldous at Edith. Marksman Emblem ang gamit ko dito, na may talents na, Agility para sa dagdag mobility, Tenacity para pampakunat, at Quantum Charge para mas ma-amplify ko ang agility at tenacity. Madalas Aegis talaga ang gamit ko kapag marksman ang role ko, lalo na dito kay Hanabi na mas malaki ang benefit niya, sa shield na maidagdag nitong Aegis.
影の力。
An enemy has been slain.
Bago ko tapusin ang bidyong ito, shoutout muna sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa aking mga content kagaya nina Jack Lion, Johnny Cabi, Romel Kagampan, Bong Beltran, R K Eliaga, Matson Borja, Johnson Padilla, Toy Cards at Raymar Malto. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga idol. God bless sa inyong lahat. Ikaw idol, kung gusto mong magpa-shoutout para sa next video ko, mag-comment ka lang sa comment section gamit ang hashtag SaitamaPlays.
Legendary double kill. An enemy has been slain. Legendary. An enemy has been slain. Victory!